Pala sa nating viewers na si Idol Estrella Rolian. So nag-comment ito sa ating in-upload na video tungkol dito sa ating B8 ano, na Bluetooth connection. So, meron siyang katanungan kung pwede mag-connect ng ampli na Bluetooth. So ito mga idol ano, kung ang tinutukoy mo idol ay B8 to amplifier through Bluetooth connection, hindi po tayo makapag-connect niyan mga idol. So katulad nito, itong ating mixer, meron din siyang Bluetooth itong ating mixer. So itong ating B8, meron din siyang Bluetooth. So pag ipipairing natin to mga idol, hindi natin siya mapipairing ano, dahil Bluetooth connection. So ang pwede lang natin makonect sa mga Bluetooth connection natin, katulad nitong mixer, B8, o kung mayroon tayong amplifier na mayroong Bluetooth. So ang pwede lang natin mapairing dyan, halimbawa laptop ang i-connect natin dyan, cellphone, TV na mayroong Bluetooth katulad ng Smart TV. So makukonect natin yan dyan dahil mapipairing natin siya. So kung gusto natin siya i-connect dito mga idol, kahit may mga Bluetooth man yan, kailangan pala natin ng cord connector ano. So meron tayong mga ginagamit na mga cord connectors dun sa mga una nating ginawang video. So madali lang naman mga idol ang pag-connect niyan. So kahit wala pa naman tayong cord, kahit bibili pa lang tayo, tingnan lang natin yung mga available input or output ng ating paggagamitan. So katulad nito, ang ating mixer may mga 6.35 outputs ano, o input. So yun lang ang gagawin natin. So kung halimbawa naman ito 3.5 naman ang mga output at saka input nito, 3.5 din ang gagamitin natin. So yung ating mga amplifier, may mga RCA jack. Ayan, katulad niyan, mga RCA jack yung mga connectors na kailangan natin. So kung halimbawa mga idol, kung ang tinutukoy mo naman ay kung paano tayo makakonect ng Bluetooth ano, kung hindi nyo pa alam, so yung amplifier mga idol, katulad lang din ng ating mixer. Katulad nito, pang USB. So itong no, nasa USB connection yan. So pag gusto natin ilipat sa ating Bluetooth connection, itong mode lang ang pipindutin natin. Ayan, so pupunta na sa Bluetooth. Ayan, naka Bluetooth mode na siya, no? So kung mayroong ang ating amplifier ay mayroong FM, pag pinindot pa natin ng isa yan, doon na siya mapupunta sa ating FM. FM mode na siya. So ganyan lang idol ano, itapat lang natin yung Bluetooth nito saka tayo mag-pairing sa ating cellphone, laptop or TV. So halimbawa mga idol ano, nandito tayo ngayon sa ating Bluetooth settings ng ating cellphone. So kung nakikita nyo yan mga idol ano, may dalawa tayong dito naka pairing na Bluetooth speaker. Ayan, BT speaker at saka dalawa po yan ano. So kung gusto natin siya tanggalin dyan mga idol sa ating naka-pairing, ito lang yan, itong settings, i-click lang natin yan. Ayan, so pagka-click natin, punta tayo dito sa baba. Ayan, itong unpair. Ayan, i-click lang natin yan at saka i-unpair lang natin.
So ayan, nabawasan yung mga nakapairing dito sa ating cellphone. So itong isa, tanggalin na rin natin. So settings lang din. Ayan. So ulit, ito, unpair lang. Ayan, pairing na lang natin. Ayan. So nawala na siya mga idol, ano? Ayan, tatlo na lang siya. So itong B8S mga idol, ginagamit ko yan. Itong Max MP3 BT, ito yung sa ating mixer. So, ito naman yung B16. Dito yan sa ating wireless audio receiver. Ayan. So napakaliit lang siya mga idol. So mayroon akong video ginawa nito na ginamit natin sa ating amplifier din. So mayroon siyang 3.5 output. Ayan. Ayan. Bluetooth din siya mga idol, ano? Kaya tatlo ang nakalagay dun sa ating cellphone sa settings. So katulad nito mga idol, yung ating mixer ay naka-Bluetooth na. So kung halimbawa yung ating amplifier ay naka-Bluetooth na, tapos ipipairing na lang siya natin. So nandito sa ating list, ano? So pag kinlik natin yan, magpipairing na yan siya. Ayan. So ayan, makikita natin na connected siya. So kung halimbawa mga idol, i-off na natin. Subukan muna natin na alisin muna sa ating pairing, ano? Ayan, so ayan, pair muna natin. Ayan. Ayan, so wala na siya dyan mga idol. Ayan, nandito sa ngayon sa ating available device. So kung halimbawa hindi pa natin na-pairing yung Bluetooth nito, makikita natin siya basta naka-on ito, makikita natin siya sa ating available device. So pag kinlik na natin yan, ayan, so ito ang pipindutin natin yung pair na to. Ayan, so magpi-pairing na po yan. Ayan, pupunta na siya sa ating list. Ayan, so connected na siya. So ganyan yan mga idol, basta may mga Bluetooth yung ating pagkukunikan. So katulad nito, no device available. So katulad nito ang ating B8, naka-off po siya. I-on natin yan. Itong B8 kasi mga idol, pag once na naka-power on siya, automatic, magbubukas na rin yung kanyang Bluetooth. So katulad niyan, ayan, nakakonect na rin yung ating B8.